Gawain sa niyan, mekos mekos.
Mamaya na sa Indian bisita ko. Ini yan.
13K.
Dapat biryani ko ano ikat masarap.
Ay, grabe. Kailan ka luluto, Kuya Nico, ng biryani?
Maanghang na masyado.
Oo. Tikim.
Diwata, kinasal na.
Uy, nagtidira.
Oh, ay.
Sige.
Damihan mo.
Tara, mamaya na.
Damihan mo. Oh. Wait lang.
Mamaya na. Tama na.
Iba naman ng YouTube, ano, nasa gilid ka nakukuha ng ano mo eh.
Talo.
Na.
Yung pangalan mo, nandito na sa baba.
<laughs>
Ay, thank you. 90K na ako. Salamat.
Alin?
90K subscriber na ako.
Ako nga ba?
Ay, grabe. Good morning. Timeds de Vera. Shout out. Rio Cas. But against the light, tol.
Against the moon. Pihit ka. Yan oh, magandang, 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 magandang morning. Mga igan, mga igan, good morning. Download ako para may pang-upload ako sa Facebook.
Gawa ng Fortuner, wala maliligo.
Dito sa Insan.
Basa.
Na? Sige raw.
Melrose Pranada, good morning. Richelle Alcala. Rio Composano. Camposano.
Tapos ano?
Yan, shout out po.
Dito na sila, no? Matatako.
Ba't laging may nag-aano, nang-hi?
Diyan,
Luz Kasilag, lagyan ko nga ng ano to.
Lakas ng ulan. Oo.
Good morning.
Diyan ka lang basa ng motor mo.
Gandang umaga.
Insan! Mekos, mekos.
Ito siguro. Morning.
Basang-basa ka, kuya.
Yan, Insan.
Tama na na.
Ano?
Insan, naulan, Insan?
Basa. Grabe. Malakas ulan?
Grabe. Ay, sila ako.
Grabe.
Paano pera bigawan? Paano
Hindi. Wala yan, wala yan kapon. Ay, hindi siya nandun.
Bato.
Kita kami niya na siya pumunta rito, doon na lang.
Doon na tarong.
Tarom na siya.
Tol.
Sige to.
Sabi na, tatlo ako na.
Sarap yung Indian biscuit, oh. Pearly G.
Okay. Ano ko,
Ba't di ko mabasa? Tol, tingnan mo yung message, oh.
Sarap ng ano eh.
Gumamit ka ng isang ibang cellphone. Good morning po mga kalingap.
May isang cellphone ka pa dyan?
Good morning po mga kalingap.
RBG. Ano yung sabihin ng RBG?
Welcome back to my YouTube channel.
Pangalan ng lechon.
Ha? Pangalan ng lechon. Hindi ito Marie.
Tingnan mo. Hindi ko mabasa, oh.
Masarap siya kaso matigas.
Yun ang gabi.
Feel like home again. Walang internet.
Kasi ang tinatawag ko sa kape ng
Walang wifi. Asan kaya ito? Wala. Nakonect ko rito ah. Yan na.
Hindi ko mabasa. Wait lang. Oh, tingnan mo tol. Patong-patong.
May ganun talaga.
Nabasa pa rin eh.
Yan na.
Yung pajama na pati ito.
Kaso di ka rin makapag-comment dyan. Shout out mo lang. Pag naglagpas na yung pangalan, iPhone yan eh.
Hirap talaga mag ano eh.
Pag lumagpas ng pangalan, hindi mo na mahila pa baba.
Pag-ulan.
Hindi na, no.
Kawawa na kamoto.
Hindi na.
Okay lang.
O, tingnan mo. Mahirapan ka na hila. Hindi kagaya ng ano, madaling hila.
Thanks Kalingap Team, may nag-live ulit nood habang nagwawalis.
Pantalon ka na ba eh?
Ashley Balbero. Gandang umaga po.
Insan, ulan, insan.
Yan.
Luz Casilag, watching from Singapore. Meros Pranada. Shout out po.
Problema, hindi ko nadala brief. Basa din ang brief.
Ano daw?
Nakakambit.
Ang bihira.
Basa din ang brief.
Nga.
Dapat nagdadala ka ng extra baon kaya, Robin.
Hello po. Shout out ha?
Nagdadala ka ng extra.
Meron na ko dyan. Kaso lang yung brief ay nawisak na gamit ko eh. Kanya, boxer lang.
Kuya Nico, ay Kuya Robin, oh, parang naihi sa ano.
Kaya nga, pati si brief.
Ha?
Pajama na nga. Ito, gamit ko. Ano yung kaputi. Basa pa rin. Peke. Made in China.
<laughs>
Yung kapote.
Kaputi.
<laughs> Mabili nga ako kapote, pambira. Wala yung kapote ko dito. Ano yung mas na yun? Ano sa kapote?
Lakas ng ulan dito mga kalingap. Grabe. Basang-basa si Kuya Robin.
Mas maganda yung ano,
Ate Nelisa, shout out.
ito.
Ate Crescencio Almodia, good morning. Queen Kerry, hello po. Ligaya Beth Santiago.
Dito na, maganda to, makapal to.
Rio Compasano, ayan.
Made in USA.
Erlinda FR, Canada, hello.
Gawa lang yan sa China.
Kuya, watching from Canada.
Pero sa Lazada yan, makapal yan.
Good morning po, Ma'am Erlinda, FR Canada.
Ito yung sinabing makapal mukha.
Meds de Vera, shout out, sabi ni Queen Kare.
Ako ng mother. Pasok ang basa ng ano. Lahat.
Ito pala yon yung Cecilia, ano? Ito, yung Cecilia Reyes.
Hi.
Gusto ka daw ampunin kahapon.
Hello po, Kalingap. Good morning.
Punta ka daw ng Canada.
Ako po, apunta na kayo dyan.
Mamaya po.
Pag nagpunta na sa susunod.
Mamaya hapon.
Ha? Saan? Kahit kanino?
Tayo, di ba mga sabi punta na Canada?
Saan?
Dito, ano, comment lang. Ano sabi mo, punta ko Canada?
Ah, Canada.
Hindi ako intindihan.
<laughs> Loading.
Anong comment mo?
Loading.
Watching it from Canada.
Kala ko, niyaya mo ko mamaya.
Shout out naman.
Hmm?
Shout out naman.
Oo. <laughs> Oy, Ate Jen, Star Devant, shout out. Ate Celia Reyes. Andyan pala si Anakis Edo ko. Oh, nandito po, ayun.
Hello, hello Jennifer. Shout out po.
Oh, yun. Magpa-download.
Shout out po sa lahat ng viewers. Hello po, guys.
Ayan, live.
Hello po, mga kalingap, shout out po.
Shout out po FR California.
From California. Uy, hindi ko mo, hindi mabasa, oh, no? Patong pa.
Bakit ganun lang lagi? Ma iPhone lang, ganun. Kanya din ganun, di ba? Yung iPhone. Double-double lang yung hindi mabasa.
Kahit kay Kuya David, ganun eh.
Hindi mabasa. Pangit. Eh, isa lang pati cellphone ko. Andyan pala si Anakis Edo ko. Ate Jen Star Devant, long time no see. Ate Rita Lustado, shout out. Jennifer Langres, shout out po, Kuya Nico.
Shout out po.
Romer Chavez, maulan na morning po sa lahat mga kalingap. Ang lakas ng ulan, mga po eh.
Ba't tayo magpa-download?
Mekos-mekos na mga insan, Romer Chavez.
Hello, Inchan. Mekos-mekos na.
<laughs>
Good morning, Kalingap.
Maria Vicenta Costello, good morning sa lahat, mga taga Kalingap.
Ano isang tawag na?
Sina Gabriel.
Ulan na, paano matawag?
Kaya nga.
Sisami Sontula, good morning, watching from Kuwait. Hello sa lahat dyan, sabi ni Ate Jen.
Oy.
Sturdivan. Anita Lim, Estrella, Lastrella, good morning to all you Kalingap, especially to Edrica. Take care and God bless you all.
Laundry ko 150,
Salamat. Edmond Juarez, shout out Kalingap Jeric TV. Kilala na si ano, Jeric TV. Ate Simple, shout out. Agnes Gubiola. Pa-mention kay Edo watching from Sablayan. Kuya Red, lahat kayo dyan.
Ayan.
Umalis si Edo, nagkape yata.
Nabasa yung t-shirt ko.
Kataas ko lang panoorin vlog ni Anakis yung kay Tiang Rosa. Grabe. Ano yun, lap trip si Tiang Rosa, ano. Nimpa Doktor. Ay, kala ko si Doktor. <laughs> Barbie Busakaw. Good morning po sa lahat. Hello, Nico, sabi ni Ate Jen. Simply Ann, good morning, Edwin Juarez. Ayan. Raymart Adventure, Simple Ann. Blessed day everyone. Ayan. Grace Reduta, hello po sa lahat dyan. Ingat kayo lagi. Ayan, salamat po.
Ate Jen, ato no? Jenny. Henny o Jenny ba to? Jenny. Hello mga K-Boys, shout out kay idol ko sa Kalam Edo. Maria Vicente Costello, sana mayroong Edrica Char. Queen Kari, Sheena Gabriel, mega love shoutout insan. Tulog pa ang ibang supporters sa Middle East. Yan, sabi ni Ate Meds, di ba yan? Sheena Gabriel, Evelyn B.
Don't feel like home again.
Maniplor, shoutout. May Kawabe, Ate May, shoutout. Shoutout bro, Edmond Balse, Edmond Juarez, Edmond Halina.
Shopping ka naman natin na.
Ate May Kawabe, shoutout.
Okay.
Sabi ni Zane Official.
Shopping ka rin ko No problem.
Lovey Livy De Guzman. Watching from Singapore, shoutout sa mga Kapteam Trulala. Shoutout po.
Kahit matagal na i-upload ko yan. Facebook.
Levi De Guzman, mega love shoutout.
Barya, barya.
Wala. Tol, may barya ka ba, tol?
Wala nga eh. Wala nga kaming pera eh.
Emil. Barya.
Robert Chavez Premiere is back kagabi with KRT Boys and K-Boys with Jomar. Sana meron ulit mamaya. Lap trip si Dr. Love. Daming kas tamba sak.
Tama tayo? Meron ba na eh?
Custom basak.
May mga basher dun si Dr. Love eh.
<laughs> Dami. Ano lang yon, parang good vibes lang.
Good vibes yun.
Parang ano lang. Tawag dyan?
Para pampasaya po sa viewers.
Yun yung karakter niya doon. Karakter lang. Pero sa totoong buhay, mabait yun si Dr. Love.
Bait po yun, lalo pag tulog.
Pag nakasama niyo si Dr. Love, iba po ang ugali niya sa ano, sa harap ng camera, saka sa personal.
Minsan.
Nagagawa ulit ako saan?
Minsan.
1 hour. Hindi na mapag-una.
Baby Kumal, kagising lang po. Ayan, shout out. Agnes Gabiola.
Ang dami ano.
Sana si Kalingap Edo pa, Kuya Red.
Ang sarap. Tapos na. Medyo puta na ako.
Ayan si Kalingap Edo.
Puta na. Saan tayo kahapon? Kala ano, kala...
Do pa.
Sino ba puta?
Nasama kayo kahapon, di ba?
Sa Paracale kami, pinunta namin daw si anak.
Ah.
Yan si Edo.
Kami nila Kuya Red Sen.
Malayo ito. Malayo yun.
Ako. Ako si Kuya Red Sen, si Kulo. Saka si Kuya Dito. Layo.
Malayo yun.
Wala hindi. Para kami nagpunta kala...
Ba't hindi kayo naligaw na ano, kalimutan na alam mo?
Alam ko yun, tanda ko naman. Kasi lagi ako napunta rin kala Kuya.
Yung scout ko sa ano,
10 na anak, di ba?
12.
12 na.
12 yata yung ano.
Grabe, masipag gawan.
Lahat kayo mabait, lalo na si Idol Edo. Ay, grabe.
Hindi naman nila mga rockstar na eh.
Rose Pranada, shout out.
Yung mga rockstar mga ila. Tapos mapunta tayo dun, basang-basa yung buhok lagi, parang basang siko.
Sana may Edrica, please. <laughs> Page Kapina, Kapina, shout out po.
Ayun.
Pa-shout out Kuya Red sa nag-iingat kamo. Siya lagi kayong lahat.
Gawa na ng bahay doon. Bumili.
Ayan, salamat po.
Nagkakot yung bubong.
Agnes Gaviola.
Tapos yung loob nila, dami ng trapal na nakapatong para hindi mabasa ng ulan.
God bless you all. Bibi ko na, Kumal. Ayan.
Tapos natutulog sila sa ano, sa kahoy.
Magandang umaga po, mga kalingap.
May na alaga yung bahay. Isang po ang anak ko sa ano. Hindi ko lang, naawa ko may
Lea Rukutan, Australia, Dinangwatan.
sa
Saan po lakad ng team ngayon?
bumili ng bahay, mura lang, akala ko walang bahay nila eh.
Grace Riduta.
<laughs> Takpan bubong.
Di po namin alam. Wala pong sinabi. Nakaalis na pala sila kuya kagabi, ano?
Sa bahay ah. Makakatikim ako ng ganito.
Ah, basa yung damit mo kuya.
Ay,
Mabasa nga, wala nang t-shirt.
May wala na bang damit dyan?
Oh.
grabe. Ganun ko lang to.
Pero okay lang, konti na lang yan.
Wala pa naman. Doon pa naman sa motor ko may ano, may damit sana doon.
Maganda yung lakas talaga ng hiwaga eh.
Ang motor mo.
May damit ako dito.
Oo, eh wala yung
Tingnan mo kung kasya sa'yo.
Kaya ko yung 400 kung
motor ko eh.
Hindi, paano ka nang pupunta dito kung
makakatawin ko ako, nakakapagod.
Naglakad lang.
lakad ka lang?
Try mo nga ito.
Hindi na
Sabog yung motor ko eh, yung gulong.
Ah, sabi ko nga eh. Sa'yo yung nagpapalit sa'yo, gugulong talaga mo.
Wala pang pampalit.
Wala,
Magkakulay naman ang damit mo.
Ay oo, malaki-laki lang ng konti.
Parehas na ah.
sila lang sa
Malaki-laki lang ng konti.
Pabanguhan mo na lang. Kasi na-stuck lang ito sa bag ko eh.
Ingat po sa lahat kay boss.
Hindi na.
Maulan po sa lahat ng mission nyo. God bless you all.
Oh, di ba?
Romer Chavez.
Sakto, no?
Ay
Kailan
Hindi na.
grabe.
na?
Ha?
Bagay sa'yo.
Bagay. Parehas lang naman kulay.
Parehas na kulay. Salamat.
Hindi ako nawala ng ano, baon na t-shirt pag ano, lalo pag mainit.
Oo.
Eh, may damit pa ako doon kila Nico.
Deya, good morning Deya. Nanay ni Da La Cambra. Hello mga kabayan dyan. Shout out po.
Hello po mga kabayan. Hello, good morning po everyone. Welcome to my live.
<laughs> Yeah.
Yeah. You know. Nauubo ka tol sa English ko ha. Hello, good morning.
Buti nga, di tumulo yung dugo eh.
Good morning everyone. Welcome to my live.
<laughs>
It's a very rainy day.
Upload ka?
Nanay Nida Lacambra, good morning po.
Nagla-download ako sa akin yung
Gloria Caballes. Cabales, sana may Edrica nakamiss po silang dalawa. Andiyan naman sa Edo, oh, tingnan niyo lang sa Edo. Oh. Oh, di ba? Oh.
Kasi payong natin.
Ay.
Kasi payong natin, kuya. Di ba payong tayo?
Nandyan sa car. Diyan sa ano, meron dyan payong sa Fortuner. Ano dali natin?
Congrats, bro.
Ha?
Ang dami na nag-subscribe natin.
Magaling ang ano, KRT Boys.
Dali natin yung
Oy, shout out!
Good morning.
Mga kalingap, good morning.
May payong dyan. Dalawa lang yata.
Pwede ko na mabasa, tol. Paalam na kami mga kalingap. Salamat.
Ino ba nila? Ay, sorry. Minsan, minsan.
Paalam na po. Salamat.
Tama. Tama. Tama kapag ano?